<laughs> Kumusta na, Tingog Party List? <laughs> Balita ko umatras kayo sa D B P at PhilHealth, ah! <laughs> Anyari, Tingog Party List? Natakot ba sa taong bayan? <laughs> Kasi nga pinutakte kayo ng bash ng taong bayan kasi posible talagang gamitin sa politika ang ginagawa ninyo. At we are pretty sure na yan naman talaga ang punto nyo. <laughs> Layon daw ninyong punan at bigyan ng atensyon ang healthcare facilities? Ha? <laughs> Nako, kung ganyan, dapat tanggalin na ang D O H at palitan ng Tingog Party List. <laughs> Masyado kasi kayong bida-bida. <laughs> Kaya kayo napupuna. Kaya tayo taong bayan, napakalakas natin kasi nga sa boses pa lang natin natakot na sila. Kaya wag na kayong manahimik pa. Pigilan natin yung mga katarantaduhan nila.